Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron naman po tayong ibabahagi sa inyo mga pampaswerteng ritual na kung saan ito po ay makakatulong sa inyo para mas lalo po tayong makapag-attract ng mga swerte sa usaping yaman man o pananalapi. At bago ang lahat, mga kajansky, nais ko lang po i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Well, anyway mga kajansky, meron po tayong ituturo sa inyo ngayon na isang uri ng ritual na kung saan na ito po ay malakas mag-attract ng swerte, lalo na po kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal or kung kayo po ay may mga katransaksyon na kung gusto niyo po maging successful ang anumang lakad ninyo, mga kajansky, pwede niyo pong gawin ang ritual na ito gamit lamang po ang dahon ng laurel. Pero kinakailangan, mga kajansky, habang ginagawa niyo po ang anumang ritual, make it sure na kayo po ay positibo sa araw na yan. Wala po kayong mga mabibigat na mga problemang dinadala kaya hindi po kayo galit, alright? Dapat positive vibes lang po tayo para mas lalo pong bumisa. Gawin niyo lamang po ito sa umaga, mga kajansky, okay, between 6 to 8 a.m. Maghanap lamang po kayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable, na pwede niyo pong gawin ang ritual na ito na wala pong mga distraction. So, kailangan na tayo po ay makapag-focus para hindi po mawala ng bisa itong ating ginagawa. So, aside po sa dahon ng laurel, mga kajansky, kailangan din po natin dito ng ballpen at panulat. So, kung depende po sa ating mga intensyon kung ano po ang ating gagawin. So, kung kayo po ay mahilig maglaro o tumaya ng halimbawa loto, isulat niyo po sa dahon ng laurel itong 6-digit number. Okay, na inyo pong pinapangalagaan na lagi niyo pong tinatayaan. Pero kung gusto naman pong mag-manifest sa usaping pananalapi, okay, kung meron po kayong mga halaga ng pera na gusto niyo pong i-manifest, halimbawa po 30,000, 50,000, 80,000, depende na po sa inyo, mga kajansky. So, isulat niyo po yung halaga ng pera na yan sa dahon ng laurel. At sa likuran naman ito, mga kajansky, so isulat nyo lamang po ang kung halimbawa kung saang bansa kayo nakabase, isulat nyo po yung currency. Ang gaya na makikita nyo po sa larawan. Kung halimbawa sa Pilipinas kayo, peso sign, okay? So, peso sign 808, ito po yung ating sacred code na kung saan ito po ay agarang swerte sa usaping pananalapi. And then, another currency sign, okay? Peso sign, or kung dollar sign, dollar sign po ang isulat ninyo.
Ito po ay sulat sa inyong likuran ng dahon ng laurel. At pagkatapos ay meron na po tayong simpleng ritual at para ito po ay maging bumisa o ma-activate ang energy nito ay hawakan nyo lamang po ito, mga kajansky, at ilapat nyo po ito malapit sa inyong mga bibig. Dasalan po natin ito para ito po ay ma-activate. Kahit po mga personal na dasal o kung kayo po ay Katoliko, pwede po yung isang Ama Namin at Sumasampalataya Ako. At pagkatapos ay sambitin niyo na po ang inyong mga intensyon, ang inyong mga kahilingan kung bakit niyo po ginagawa ang ritual na ito. And then maging positibo, i-claim, i-affirm niyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating. Sambitin niyo lamang po yung ating mantra. Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings. Then pasikatan niyo lamang po ito sa sikat ng araw kahit mga 10 to 15 minutes para mas lalo pang ma-activate ang energy. Dahil alam naman po natin, mga kajansky, na ang sikat ng araw, ito po ay napakamaswerte. Dahil ito po ay galing sa kalikasan, ito po ay nagbibigay sa atin ng liwanag. Ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. At pagkatapos niyo po itong pasikatan ng araw, mga kajansky, sunugin niyo lang po ito. So kapag kayo po ay aalis na ng bahay, okay, bago po kayo umalis, sunugin niyo lamang po o magsunog po kayo nitong dahon ng laurel at ang abo nito, mga kajansky, isaboy niyo lamang po ito sa harapan po ng inyong mga front door or ng inyong mga main door, okay? Huwag po yung sa back door, dapat po sa harapan, sa labas po ninyo po isaboy yung ating dahon ng laurel, yung abo nito. Dahil ito po ay makakatulong para ito po ay isang good luck or para lumapit po yung swerte na yan o tayo po ay siswertihin sa araw na yan. Pwede niyo po itong gawin araw-araw, mga kajansky, okay? Especially po kung meron po kayong mga mahalagang transaksyon na kung gusto niyo pong maging successful. So, ayun lamang po mga kajansky, kung meron po kayong mga katanungan or kung hindi man masyadong naintindihan sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. At syempre, mga kajansky, ito po mga pampaswerteng ito ay isang gabay o inspirasyon lamang. So kinakailangan na ito po ay sabayan po natin ng pagsusumikap. Hindi po itong tipong tayo po ay asa na lamang na wala na po tayong gagawin at upo na lamang po tayo sa isang tabi at mag-aantay na lamang po tayo ng grasya. So ito po ay sabayan po natin ng pagsusumikap at kung ano man po yung mga larangan na inyong tinatahak, halimbawa kayo po ay may mga negosyo, inyo po pong kayo po ay mas lalo pang magsumikap, mag-isip pa po kayo ng mga bagay kung paano pa po kayo umangat. Huwag po yung tipong kayo po ay tatamad na lang at wala na po kayong gagawin sa buhay. Okay? So, kinakailangan makita pa rin ni universe na tayo po ay masipag, tayo po ay may ginagawa sa buhay para po tayo ay bigyan niya ng blessings kung kayo po ay karapat dapat. So ipanatag niyo lamang po ang inyong mga sarili, huwag po tayong maging atat. Kung hindi man agarang dumating ang inyong mga swerte, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Normal po yan na hindi, meron pong mga tao talagang hindi po agarang darating sa kanila ang swerte. Pero kung alam niyo pong deserve niyo po ang Bagay na inyong hinihiling kay universe. Dahil kayo naman po ay hindi tamad, kayo naman po ay nagsusumikap sa buhay, kayo naman po ay matulungin sa inyong kapwa, wala po kayong inaapakan. So kung alam niyo po deserve ninyo yan kasi po kayo ayan na masipag at kayo po ay kumakayod sa buhay, okay? So ito po ay i-claim, i-affirm niyo na po sa inyong mga sarili. So yun lang po mga ka-Jansin. Maraming maraming salamat. See you again on our next one.